Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang lehitimong marka na natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ito ang aktwal na larawan ng markang kanyang natagpuan, kung saan ay ating nakikita ang isang malaki at lumang batong patag sa kanyang bahagi na ito. At ang pinakakapansin-pansin dito ay ang mga nakaukit nitong marka. Walang dudang ang paraan sa pagkaukit sa naturang marka na ito ay gawa sa kamay ng tao. At base sa aking sariling pagsusuri, masasabi kong ito ay lehitimong marka na inukit ng mga sundalong Hapon. Ayon sa ating ka-TH, kanilang natuklasan ang lumang bato na ito sa isang lumang sapa. Base sa aking mga karanasan at nalalaman, sadyang ang mga lumang sapa ay isa sa mga karaniwang lugar kung saan pinili ng mga sundalong Hapon para itago ang kanilang mga dalang kayamanan. Ang karamihan sa mga depositong nakabaon sa mga lumang sapa ay nasa maliliit at katamtamang laki. Paano natin babasahin ang kahulugan ng nakaukit na markang ito? Ang naturang simbolo na ito ay may kahulugang straight tunnel o diretsong tunnel. Kaya sa simbolong ito ay meron na tayong ideya na may isang tagong tunnel sa paligid ng lugar. Sa dulo nito ay mapapansin natin na meron itong maikling linya at ito ay bumubuo ng isang simbolong arrowhead na siya namang nagpapahiwatig sa pasukan ng tunnel. Sa kabilang dulo naman ay meron itong dalawang butas. Ang nasa itaas na butas ay mas malaki ang sukat nito kumpara sa butas na nasa ibaba. Ang dalawang butas na ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa loob at pinakadulong bahagi ng tunnel. Ang simbolo naman na ito ay may kahulugang Barrels of Treasure Deposits. Ito ay nagbibigay sa atin ng ideya na ang mga deposito ay nakasilid sa mga container drums.
Ang sunod ay ang mga simbolong mga letrang bumubuo sa salitang gap. Sa wikang Ingles, ito ay tumutukoy sa isang espasyo o pagitan ng dalawang bagay. Gayunpaman, ang kahulugan nito ay walang kinalaman sa kahulugan nito bilang isang marka. Ang tatlong simbolo na ito ay karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon para ipahiwatig ang isang tunnel sa lugar. Ang simbolong parang letrang P ang pinakakaraniwang ginamit ng mga sundalong Hapon para ipahiwatig ang isang tunnel, habang ang parehong G at A naman ay parehong nagpapahiwatig na rin ng tunnel. Ngunit maliban dito ay nagbibigay ang mga ito ng kumpirmasyon na nasa loob ng tunnel ang mahalagang bagay. Dito naman ay may dalawang letrang simbolo na N at C kung saan ito ang siyang nagpapahiwatig sa pasukan ng tunnel. Ang sunod ay ang simbolo naman na ito kung saan ay nagpapahiwatig ng distansya. Ang distansyang ito ay nasa 20 talampakan o higit pa. Ito ang simbolo na kumakatawan sa 20 talampakan na distansya at ang simbolo naman na ito ang siyang nagpapahiwatig na ito ay maaaring higit pa sa 20 talampakan. Ang simbolo na ito ay konektado sa simbolong NC, kaya ibig sabihin simula sa naturang lokasyon na ito patungo sa isang direksyon ay may distansyang 20 talampakan o higit pa ay ating mahahanap ang pasukan ng tagong tunnel. Sa anong direksyon ang ating susundin? Kung ating babalikan ang simbolo na ito, mapapansin natin na ito ay bahagyang may anyong arrowhead. Kaya ang itinuturo nitong direksyon ay ang pangunahing direksyon na siyang ating susundin. Mula sa kinalalagyan ng lumang bato na ito ay ating tatahakin ang direksyon na ipinapahiwatig ng ating nakaukit na marka. Atin itong lalakbayin hanggang sa layong 20 talampakan o higit pa. Kapag ating narating ang naturang lokasyon, ang sunod nating gagawin ay ang hanapin ang posibleng selyadong pasukan ng tunnel. Ngunit sa kadalasan ay meron naman tayong matatagpuang kasunod na marka na siyang makapagbibigay ng palatandaan kung saan natin mabubuksan ang pasukan ng tunnel.
Sa aking patuloy na pagsusuri sa ating marka na ito, ay aking napansin ang mga karagdagang nakaukit na simbolong ito. Ito ay parang tatlong mga letra na binubuo ng salitang ama, kung saan ito ay tumutukoy sa ilalim ng malalaking bato. Ang kahulugan nito ay may kaugnayan sa simbolong GAP at NC, kung saan ay ating matatagpuan ang pasukan ng tunnel sa isang lokasyon na may mga malalaking bato sa paligid nito. Ang hugis ng batong marka. Kung susuriin nating mabuti ang hugis ng lumang bato na ito, mapapansin natin na ang kanyang hugis sa bahagi na ito ay isang arrowhead. Dapat mong malaman na ang mga sundalong Hapon ay sadyang nag-iwan ng mga marka kung saan tayo ay maaaring malito sa tamang direksyon. Kaya ang ating gagawin ay ang kumpirmahin ito. Katulad ng nakaukit na simbolo, ating susundin ang direksyon kung saan nakaturo ang arrowhead na hugis ng naturang bato hanggang sa layong 20 talampakan o higit pa. Kapag ating narating ang lokasyon, atin itong suriing mabuti kung meron itong posibilidad na dito natin matatagpuan ang pasukan ng tagong tunnel. Shout out kay ka-TH na si John Michael Samurai. Shout out kay ka-TH na si Lizel. Shout out kay ka-TH na si Bernie Lucas. Shout out kay ka-TH na si BLPG Channel. Shout out kay ka-TH na si Rex Alipo. Shout out kay ka-TH na si Torio Bolsao. Shout out kay ka-TH na si Charles Jordan Aguilar. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.